Ay, ano ba? Napakatapang mo. Hoy, Angelita. Hoy. Makinig ka nga. Di ba long weekend ngayon? Di ba? Eh, apat na araw na pahinga ngayon. Dahil, di ba ang Biyernes ay holiday, Monday holiday. So, apat na araw. Ngayon, bukas magiinom kami ha. Ako'y hindi na nagpapaalam sa'yo. Hindi na ako humihingi ng permiso. Magiinom kami. At wag mo akong tatawagan, wag mo akong hahanapin kung madaling araw na ako ng Biyernes uuwi. Ha? Nakikinig ka ba? Nakikinig ka?
Ah?
Hindi, ano yon? Yun ang sabi ni paring Mark doon sa asawa niya. Kaya hanggang ngayon, hanggang ngayon di pa nakakauwi. Aray, hanggang ngayon di pa nakakauwi si paring Mark. Andun pa rin. Kaya hindi ko sasagawin din yan. Hindi. Pahinga tayo sa ano, apat na araw.
有 人。
No? Aray. <laughs>